Hello guys, sa video ito, ipapakita ko naman kung paano bumili ng star. So una, punta kayo sa Reels na gusto niyo bigyan ng star. Tapos dun sa star icon sa baba, pindutin niyo yun. Tapos dun sa may upper right na star, meron akong 44 na balance na star. Ngayon magdadagdag ako. So ngayon may promo si Meta hanggang December 30 ng additional star every amount kung ano yung pipiliin mo dyan. So yung pinili ko dyan guys ay 174. So meron akong additional na 16 star. Tapos nakalink na sa akin yung GCash sa payment. Pero kapag kung gusto nyo gumamit ng ibang payment method, meron naman dyang add Maya at add PayPal method. And then, ayan, nag-buy na ako. Tapos, for security purposes, hindi pinakita yung paglalagay ng password sa Gmail account. So, yun lang yung password na kailangan guys na ilagay para makabili ng star. Then, payment successful. Tapos, may na-receive ako na notification na nagkaroon ako ng payment sa Google na 165 pesos. Tapos, ayan, dun sa may upper right, dagdagan yung star ko from 44 star to 234 na. So, ayan guys, kung may natutunan kayo sa video nito, please follow and share. Tapos, tapusin sana hanggang dulo. Thank you for watching. Bye!